Yun, dalawa kaagad tayo. Ayun, sa ating unang first live viewers, magandang magandang gabi po sa inyo lahat yan. Ayan, sa ating two live viewers. Yan, pa-share naman po ng ating live mga idol. Pasuporta naman po sa ating kaibigan na si Jongs TV. Ang ating napakasipag na kaibigan. Ayan, si Jongs TV. Nakadalawa kaagad siya oh.
Galing ah.
Ano ba yan? Meron pa doon sa ilalim mo. Ano yun? Nilagay mo na talaga sa ilalim dyan?
Hindi. Nahuli ko yan.
Ayan yung huli mo. Kala ko may nahuli. Ay, may nahuli na siya ng karpa, ano?
Oh, yan yung karpa. Nahuli niya kanina.
Sayang. Ayan, sa ating 4 live viewers, magandang gabi po, mga idol. Ayan, oh, ang ganda ng huli niya. Iniipon mo yan dyan sa ano, si Piao? Oo, sana hindi makawala. Yun, oh. Iniipon pala yan yung kanyang huli dyan sa may sipyaw, oh. Sana hindi makawala yan. Ay, meron pa dyan sa ilalim? Eh, hindi, ano yan, tilapia?
Ayun, meron pa siya.
Ay, oh, meron. Ay, dalawa pala.
Dalawa.
Ay, dalawa pala, idol.
Dalawa yan, idol.
Ay, malaki, oh.
<laughs>
Ay, inanod na yung ano natin. Yung lagayan, idol, inanod.
Lumipat Sayang.
Inanod ba? Ayan.
Sayang.
Ay, oh, sayang, oh.
Oh.
Lumipat sa kabila.
Dalawa yun, meron pa isa.
Ay, meron pa sa ilalim, ah.
Yun, oh, yun, oh.
Ay, basa siya, oh. Sayang. <laughs> Sayang, pumasok.
Medyo malalim kasi ito eh.
Malalim kasi. Dito kaya tayo sa may baba-baba, idol, kasi medyo ano.
Dami, ah.
Dito tayo sa may baba.
Ang dami dito ano. Tanda ko din sa dito.
Ay, tandaan mo yan dyan.
Oh, sige.
Baka makawala. Oo.
Kaya nga. Ang dami pala din sa ilalim na ng bato. Oh.
Malalim, madami pala yan dyan.
Dito sir, yun oh.
Bago ko set up dito ng aking ano.
Ha?
Sir, ano dito yun?
Wait lang, wait lang.
Outfit check.
<laughs> Outfit check, outfit check.
<laughs> Mga idol, ito mga idol oh.
Ayun.
Dito pumasok eh.
Oh, papasok talaga yan dyan kapag ka, ano ka, yumuko ka talaga ng malalim. Mahirap talaga kapag ka, ano, malalim yung panghulihan natin.
Outfit check.
Outfit check.
Lumipat lang dito. Yun.
Lumipat yan?
Yun, yun, yun.
Ang dami pala dito sa mga...
Ang dami, ang dami. Tatlo nga kanina pagkuhan mo kanina, tatlo agad. Yung pagbukas mo niya, tatlo.
Sayang.
Ayan na, idol.
Ay, ganyan?
Kita na.
Ay, kita na yung malaking katawan.
<laughs> Oh, dynamite!
<laughs> Parang si Arnold ba?
Oo.
Arnold Schwarzenegger pa, laki katawan oh.
Oh. Ang laki ng katawan.
Machong macho guapito. Ano, meron ba yan dyan?
Meron sa kanya eh.
Dito.
Diyan, ano yun?
Dito.
Sayang, no?
Makakabili ka ng aquarium na wala sa oras niyan.
<laughs> Makakabili ka ng aquarium.
<laughs>
Meron na akong bote doon na malaki.
Ah, bote.
May bote ka na malaki doon? Kailangan mo pa ng oxygen.
Oxygen.
Oo. Ayan na, talagang ready ready na oh. Ah, nandiyan pala sila sa ilalim ng bato.
Yan, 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 yan. Ayun!
Ayan, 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 ayun oh.
Ayun! Yun oh. Oh.
Diyan pala yan sila.
Ang galing. Oh, nakatatlo na.
Ang galing oh.
<laughs> Ewa.
Ay, hindi mo sinuot yung gloves mo ah. Ay, yung gloves niya oh, no. Nandoon oh, hindi niya sinuot.
Ang galing mo, idol. Ang galing.
Hindi na kailangan ng gloves, gloves.
Mas magaling pa to sa'yo, idol ah. Oh.
Oo nga eh, mas magaling pa sa atin to.
Oo.
Ang galing oh, mga sa malalim pa talaga ako.
Ang galing. Ayun, meron pa, meron pa.
Ay, meron pa pala dyan oh. Sa malalim pa nangunguha ng ano, ng Red Devil cichlid oh.
Yan, meron pa, idol.
Flower horn po tawag dyan.
Yun, pinsan ng tilapia.
Oo, pinsan ng tilapia yun oh.
<laughs> Ayun, nakaapat na.
Apat na.
Ang galing, bilis.
Ha, may butas ba?
Ayun, may butas nga pala yan.
Hindi ata, wala. Wala.
Galing, ang galing mo, idol ah.
Ang galing.
Kailangan lang pala ng buta.
<laughs> Kailangan lang pala ng buta para marami mahuli.
Oo. Mm.
Marami pa yan dyan. Yan, dyan pala, sa may baba siguro no, kasi medyo mababaw-babaw doon.
Oo.
Mas marami yan dyan no. Eh, dito nga sa malalim eh, pagka ginanyan-ganyan yung mga bato, marami eh. How much more pa doon sa may baba?
Sa baba, no?
Hmm.
Nakadami agad ang ating bida, idol. Oh.
Kaya nga.
Ang galing.
Lagay mo sa point sa 1, sa 1, 1. Yan.
Ang dami.
Oo nga no.
YouTube yan.
Oo. Ano, meron pa ba dyan? Baka pwede tayo lumipat ng ano, ng spot, ng pwesto.
<laughs> Ayun. Ayun, idol. Meron, meron.
Meron ba? Meron ata yan dyan.
May nakita ko dito kanina eh.
Ayun, oh, yun, oh, yun, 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 yan, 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 sa ilalim. Diyan pala. Sa may ilalim.
Dito, dol.
Ha?
Dami dito.
Marami ba yan dyan?
Dami nga nito, oh.
Paano kaya pag hinagisa natin ng dala, makuha kaya?
Hindi, nasa ilalim ng bato, dol.
Ang dami mo.
Ah, kailangan lang sungkabin yung bato.
Wala, ang dami daw.
Ayan, kay Mami Jocelyn Moreno, magandang gabi po, Mami Jo.
Kailangan pala tungkabin lang yung ano, bato. Ayan, kay Isaac TV, Vichy.
Ilapit mo na yun. Lapit mo, lapit mo.
Magandang gabi sa iyo, idol. Ayan, dito tayo.
Busy ng Taiwan.
Oo, Vichy ng Taiwan. Nag-iisang Vichy ng Taiwan, mga idol.
Ayun.
Kulay nun ah.
Ang ganda ng kulay.
Yun, ang ganda ng kulay yun. Ang nahuli, oh. Jackpot. Ay, nakawala.
Mawala mga
Sayang. Shout out, Isaac TV. Ayan, at kay Mami Jocelyn Moreno Sherdan. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat po ng nag-share sa ating live.
daming ano no. Ayun, nakatakas.
May dalag oh.
Ha?
Nakatakas.
Dalag.
Dalag ba? Ay, dalag nga.
Ay, dalag nga yan. Dalag.
Dalag nga yun.
Dalag nga yun.
Sayang.
Nawala pa isa.
Ano ba yun, dalag? Ay, sayang no.
May butas pala ito.
Yung isa na lang. Nalagyan.
Ha? Sayang.
Sir, itong isa na lang lagyan mo.
Nakawala yung dalag no. Kaya pala biglang umano yung tubig.
Kaya,
Ayan, sa ating 5 live viewers, magandang gabi po mga idol. Ayan, sa ating kaibigan na si Jongs TV ay talagang pinagtutungkab na yung bato.
dalag nga yun oh.
Oh. Dalag nga, sayang nga yun. <laughs> Ay talaga idol, sayang. Ayan, magandang gabi po kay Mami Jocelyn Moreno. Ayan mga idol.
Namiss namin yan si Mami Jo.
Oo, namiss po natin yan si Mami Jo. Ano yun? Maliit na yung hinuhuli mo, idol. Maliit na. Ayun, ang maliit. Ay, pang-aquarium yan, idol.
Wala.
Pag maliit.
Lapu-lapu.
Lapu-lapu.
Ayan, Sherdan Vichy. Ayan, maraming salamat po kay Isaac TV sa pag-share po sa ating live. Mga idol, maraming salamat po sa suporta po natin kay Jongs TV. Ayan, napakasipag po ng kaibigan natin.
Lipat natin yung isang mo, sir.
Saan yung ano natin, yung gloves natin, Master, idol, baka maianod ba?
Ayun, meron pa. Yung gloves ko na, baka na, ano to. Sir, itong gloves, sir.
Shout out mga idol from Tayog, Pangasinan. Legit followers nyo ito mga idol. Ingat kayo dyan. Ayan, kay Carson J. Sarte Soriano. Ayan, maraming salamat po sa iyo, idol.
Sir, na ano yung kwan, sir?
Ang linaw ng tubig, sarap mamana dyan, idol. Ito, opo idol, kay Isaac TV.
Sir.
Ang sarap talaga mamana dito, lalo-lalo na kapag ganito na malinaw yung tubig. Ayan, kaibigan natin, nandun na talaga sa may ano. <laughs> Ano nasa? <laughs> Inanod na. Inanod na yung ano natin. Yung ating yung karpa.
Sabi nga may nagchat sa akin, idol.
Ano sabi?
Sabi ng anak niya, Ma, mag-apply na lang ako sa Taiwan kasi madami daw madaming tilapia doon.
Oo.
Tapos,
Sabi ng chat sa akin, mag-apply na lang daw yung anak niya sa Taiwan kasi madami daw tilapia dito.
oo. Ilang taon na ba yung anak niya?
Yun nga eh.
Bata ay bata pa siguro, kaya ganun pa lang siya mag-isip, no?
Mga bata pa siguro. Kaya nga.
Malamig ba masyado ang tubig dyan mga idol?
Hindi naman na ngayon kasi lipas na winter eh.
Nabasa.
Hindi na ganong malamig po mga idol kasi lipas na yung winter.
<laughs> Nabasa na kasi dol. <laughs>
Lapu-lapu ata ay hinahanap niya. Hindi po, yung hinahanap po niya ay Red Devil Cichlid daw po, yung pinsan daw po ng ano, ng tilapia mga idol.
Ano, marami dol. Ayun, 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 ayun. Ayun, ayun, ayun.
Saan, saan?
Ito, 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 ito. Kita mo, kita mo.
Ayun pala oh. Ayun pala idol oh.
Ayan, nakita mo, sir.
Nakita mo rin yung hinahanap mo.
Oo. Ayun, meron pa dun. Ilagay natin.
Lagayan natin idol. Lagayan natin. Yung tubig po dito mga idol ay hindi po malamig kasi lipas na daw po yung ano, yung winter. Kaya mas maganda po ngayon gawa nga nitong paglipas na pala ang winter, marami din pala yung mga Red Devil cichlid.
Ay, malaki daw, malaki.
Ah, Basa Tulfo. Ayan, di po gaano, wala pong comment kaya wala po akong nababasa, Mami Jo.
Sir, ano yan? Yung butas yan, ha?
Ayan, wala pong comment kaya wala po tayong nababasa, Mami Jocelyn Moreno. Ayan, mag-comment po kayo diyan para may mabasa po tayo. Ayun oh, sa ilalim oh.
Oo, yun, yun. Oo.
Ay, ayan. Ayun, ay dalawa pala.
Oo.
Dalawa oh. Huli. Uy. Medyo mahirap pala ano.
<laughs>
Medyo mahirap palang manghuli. Ayan, may slow connection pala tayo.
Marami sila sa ilalim ng malalaking bato.
May kasili kaya dito, no?
Ah, meron yan. Meron siguro yan dyan, no?
Kasili, no? Kaso wala kasing kwan dito, walang kwan.
Doon nga sa kasilihan doon, sa ibabaw. Marami kaya yun doon ngayon?
Marami kaya doon, no?
Oo, no?
Magic natin mamaya.
Check natin.
Oo.
Ang dami ko ng comments. Shout out sa'yo, Idol Birador Vlog. Ang pupugi mo. Ayan, anong pala. Kay Mami Jo. Ayan, dami ko ng comments.
<laughs>
Kay Mami Jocelyn Moreno, share.
Ayun! Ayun!
Ayun, ayun, sa baba, oh.
Dalawa, kalaki.
Ayun na. Ayun na.
Ayun, nandun na. Tumakas na sila.
Andun na, tumakas na. Shout out watching from Porac, Pampanga kay Raymond Basilio. Ayan, sa mga taga Pampangueño nating mga kaibigan. Shout out po sa inyo lahat dyan, mga idol.
Laki nun, ah.
Ha?
Ang laki nun.
Ang laki sana no, no?
Pag makakuha na, sasayaw na yan si Jongs. Magaling sumayaw yan eh.
Magaling mo yan, sumayaw si Jongs.
Ay, magaling yung sumayaw yan. Pag nakakuha ng isa yan, mga idol.
Oo. Na malaki, no?
Sasayaw yan, oh.
Sasayaw na yan. <laughs> Sasayaw na yan. Ah, mamaya daw, pag makahuli daw pala ng malaki.
Mamaya daw, pag makahuli. Ano?
Andyan ba si Idol Resin? Ayan, wala po si Idol Resin dito, Mami Jo.
Sir, butas talaga, sir.
Kaya nga, na dito na.
Ay, butas nga, no. Ay, baka yung kanina yung hinuhuli niya, yun din yung nahulog.
Sayang. Kaya nga. Nabutas.
Wala po dito sa Idol Resin, Mami Jo. Ayan, shoutout po watching from Porac, Pampanga.
Saan yung sir? Sir, para yan, ito nang dalhin mo.
Ha? Sayang.
Kaya nga. Apat na sana to.
Apat na sana, no?
Oo.
Sayang nga yun, Idol.
Ganda pa naman ito, ibang kulay. Ayun na, ilagay ko ito dyan. Bagay, ganito lang. Maganda siguro ito.
Yun lang, hindi makuha yan.
Pwede yan, isabit mo siguro sa ano mo, sa katawan.
Oo. Kagatin mo din. <laughs> Kinagat ko nga yan eh.
<laughs> Katulad sa ginawa mo, no?
Oo. Ayun.
Ayun, huli mo.
Huli agad.
Huli ka agad, oh.
Ano yung gagamitin dyan?
Shout out dyan sa mga kasama mo. Mag-ingat kayo, mga pugi. Ayan. Kay Mami Jocelyn Moreno. Ayan, maraming salamat po sa mga pugi nating kasama na si Jongs TV, si Birador Vlog at si Das Magutom na palaging busog.
Wow! Oo.
<laughs>
<laughs> Ang laki pala ng
Kay John Capricio, ayan, shout out mga idol. O, sa ating mga kaibigan.
Ang laki pala ng katawan ni Jong Stevie oh.
Ang laki nga.
Oo.
Sasayaw na yan.
<laughs> Sasayaw na yan.
Sasayaw na yan. <laughs> Mamaya daw pag makahuli ng dalawang karpa.
<laughs>
Sana may mahuli nga. Para talaga yung mapapasayaw natin tong kaibigan natin na to.
Oo.
Ito yung pinakamakulit natin kaibigan. Oh.
Mm.
Talagang lalaban yan kung sayawan talaga yung pag-uusapan.
<laughs> Ay. Ayun, ayun.
Ayun, dali oh.
Dali, ang galing.
Nahuli, ang galing.
Makawala, makawala. Ang galing, sasayaw na yan.
Sasayaw.
Nakakuha na. <laughs> Nakakuha na ito, sasayaw na yan.
<laughs> Oo, sasayaw na yan.
Oh.
Nakakuha na eh. Ay, nakawala pa. Sayang.
Ay. Sayang naman.
Idol ko yan si ano, si Jongs TV. Ah, idol pala ni ano to eh.
<laughs>
Ni John Capricio eh.
Oo.
Talagang napakagaling pala talaga nito sumayaw.
Ayun, sir, yan, yan, yan na. Yan na, yan na.
Ayun!
Ay, huli pa rin oh.
Huli. Makatakas, makatakas.
Huli pa rin.
Ayun!
Ay, ay. Kitang-kita kung saan yung butas.
Pangalawa na yan. Dito sa pantatlo.
Sayaw na para sa mga viewer. Ah.
<laughs> Sir, gusto na makita yung sayaw mo, sir.
<laughs> Kayo ba ay kumain na? Kumain ka na ba, idol?
Hindi pa nga, idol eh.
Ay, hindi pa daw po, Mami Jo.
Kaya ito sana, titikman ko yung ano, flower horn kung gaano to kasarap.
Yung flower horn. Shoutout from Silang Cavite sa ating 10 live viewers kay Vicky Bilamidi Marin. Ayan, shoutout po sa iyo, idol, at sa ating 12 live viewers. Ayan, pa-share naman po ng ating live mga idol para talaga masaya tayong nanguhuli ng mga isda. Ayan, sa mga nagpapalipad ng papuso, ayan, salamat sa lahat po mga master, mga idol. Ayun oh, kating mga ginagawa dito ay talagang sayang, di nakasayaw. Wash out sa mga taga Cavite. Ayan, idol, taga Cavite nga pala yung commentator natin sa Bacoor. Kaya magkababayan tayo. Ayun.
Ayun, masasayaw na to. Ayun.
Watching from WC.
Tumagos.
Ano yung WC?
<laughs>
<laughs> Ka-workmate nyo ata to eh.
Sino, sino, sino yan?
Si John.
Ayun, oh, ka-workmate namin yan.
Oh. Oy, puso ko yan. Ay, kay Mami Jocelyn Moreno. Salamat po, Mami Jo, sa papuso natin dyan.
Shout out dyan kay June Capricho. Yun.
Oh, yun oh, kaibigan natin. <laughs>
Ayun, nakakuha na siya malaki. Dalawa na, sir, pinakawalan mo pa.
Ano yan? Sayang, no? Nakawala pa.
Tumakbo, sir.
Tumakbo? Ay, sayang nga yun. Ay, salamat sa mga nagpapalipad ng papuso. Ha, pag makapagpalipad po kayo ng 1,000 na puso, ay sasayaw na talaga si ano, si Idol Jones.
Yan. Bagong pakawalan yan, sir, ah.
Ayan, shout po kay Nisel. Ayan, maraming salamat po always pong nanonood sa atin ang kaibigan natin na si Nisel.
Yun, yun.
Wash out tubaon kayo bukas pagkaon naton.
Oo. Baon kami yan niya. Matik yan.
Oh, ayan.
Makakatikim ka na ng Red Devil Cichlid.
Oh.
<laughs>
Hi, hello po mga idol sa mga gwapo. Shout out mga idol kong kayong lahat kay Albiar Maylin. Ayan, maraming salamat po idol. Kasi kami po ay napakapugi talaga.
Ano kaya yan? Ay, iba yung isda na yan, oh.
Ano yan? Oo nga, nakawala pa.
Mga pantatlo na yun, idol.
Sayang.
Ang daming nakawala.
Okay lang yan, at least.